You're so lucky if you're watching this video right now. These are people who have been suffering from joint pains for years, but now they're healthy, moving freely, and no more pain in their joints. What's their secret? It's Ovisure Gold Joint Support Nut Milk, made with plant-based protein from eleven premium nuts, combined with Univesstin, an amazing ingredient for joint health. Just two glasses a day, with a rich, delicious flavor, can even replace your breakfast. You'll have stronger bones and joints, and improve your quality of life.
Para magkaigi lang ako lumakad. Umiiyak na kasi ako sa anak ko dahil hindi ako makalakad. Pero nung makita ko ito, sinubukan, medyo nakakalakad na ako. Hindi, oo, ito, mga kamay ko. Eto. Nung ginamit ko ito, parang pakiramdam ko naiiba. Sabi ko, masarap pala ito, iba pala ang gatas to. Sabi ko, sabi ko, ito na lang lagi ang bilhin mo. Sabi ko doon sa anak ko. Kaya yun, siya kung binibili niya. Yung ibang gatas, pinamigay ko na.
In recent years, bone and joint problems in the Philippines have been on the rise, especially among people over the age of forty. With years of experience in healthcare, I highly recommend Ovisure Gold Joint Support Nut Milk, the first joint support nut milk in the Philippines, with a top-notch nutritional formula that includes Univesstin, an active ingredient recognized by the U S F D A for its ability to reduce joint pain, support joint health, and prevent bone degeneration. In experiments on people aged forty to seventy-five with joint issues, promising results were recorded. Univesstin reduced joint stiffness after just three days, eased joint discomfort after five days, and improved joint function after seven days.
One week, one week, no, mga five days, one week lang. Medyo nag-improve, medyo naka, yung kaliwang paa ko na tinatamaan ng arthritis, medyo hindi na siya ganun kasakit. Pagka inaatake ako, nung uminom ako, unti-unting parang ano, yung mahina na siya. Kasi pag uminom ako yung tuwing umaga, ano siya, ah, malakas ang sa umaga, malakas ang ano ko, malakas ang paglalakad ko. Nakakalakad na nga ako magmula sa amin hanggang sa trabaho ko eh. Pa, pa, trabaho ko din. Kaya malaking improvement talaga.
Ang trabaho ko sa Divisoria Market ay nangangailangan ng pagtayo at maraming paggalaw. Ngunit ang mga sakit dulot ng degenerative spine disease ay nagiging hadlang para magpatuloy ako sa trabahong ito. Isang beses, habang nagpapatingin ako sa Makati Medical Center, inirekomenda sa akin ng doktor ang Ovisure Gold na soya milk para sa kasukasuan. Pagkatapos ng dalawampung araw, hindi na namamaga at namumula ang mga kasukasuan ko tulad dati. Malinaw na. Tum- Bumaba ang antas ng pananakit, lalo na tuwing gabi. Nagsimula akong magkaroon ng mahimbing na tulog at hindi na nagigising dahil sa sakit. Pagkatapos ng isang buwan ng paggamit ng Ovisure Gold, ang pagbabago ay talagang kapansin-pansin. Kaya ko nang magtrabaho ng buong araw sa palengke nang hindi nag-aalala sa biglaang pananakit. Ang pagbabalik trabaho ay hindi lamang nakakatulong sa kalagayang pinansyal ng aking pamilya, kundi nagbibigay din sa akin ng kumpiyansa at kaligayahan.